Among school sa una. Asa inyo room ra? Ah, dito. Ah, usab na imo room? Di ba diha to? Maganhan Elementary School. Mao ni mo trabaho? Ikaw ra usa? Asa di? Wa di kay kuyog.
Naaman?
Awa. Ah, ni absent man lagi ka kay trabaho. Oh, tanawa mo absent siya kay trabaho siya <laughs> ani. Taon sa ikaw ra usa? Takuyog ta na. Mag mag manok ting. Asa may mo ah, mao na mo ka. Diri to mo nag-video video no. <laughs> Asa asa mo mag-deliver?
Albuera.
Albuera? Layo ating oy. <laughs> Di di ka maghuwat ra? Ra paso na. Tikto day. Ah, pasok. Agoy kalayo pa. <laughs> Kagwang layo ah. Ah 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 ah. <laughs> Agian pag motor. <laughs> Buang buang man niyo. Asa man jud kaliwat bata ka oy. Di biya may anak ra. <laughs> Asa mo kaliwat? Asa kaliwat ba? Papa nimo mama? Oo, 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 kaiyat jud oh. Unsa imo ha? Ra?
Sa imo nak drinks unsa man?
Dong imo dong unsa man imo? Coca?
Coke imo? Kira.
Ah. Eh si Ira?
Una pa siya. Unsa man?
Unsaon kung manipat dong?
Coke.
Unsaon kung manipat? <laughs> Pagkapinan man ang anang naong ra?
Pakapinan magilag na
Ang naong ra ba?
Nang papating. Nang ni papa.
Ang naong ba? <laughs> Unsa ra?
Singko ang bayad.
Dali agay manghit.
Huma, huma nagkaon nimong mama muuli na mi. <laughs>
Nangi, nangihi, nangihi man may singko ang bayad.
Asa man ka magkitag
Nagbuang.
Nangihi ko.
singko man yung bayad ma?
Ah, ah, ah. Wilen. Oy, dili manglabang ha.
Kapalay singko
Lami ra, natanawa ra. Nan, nan. <laughs> Dili ko no. Lami imo na Milen.
Kapamani hapon.
<laughs> Dalian niya nakabali oy.
Ang imo ra magud sugalan ang first time ra man gud nimo once makaginansya na ka.
Munggay. Galay, si subak.
Ginamos. Oh, di eh.
Di uy isda.
Mm.
Aha.
Mm, ginamos.
Dire buhi na ka. Palitan ra nimo kamatis. Wa day kay kamatis ma.
Uy, ginamos.